Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ay isang pagkakataon para sa malalim na pagmumuni-muni at introspeksyon para sa iyo, Libra. Ikaw ay isang nilalang ng balanse, kagandahan, at pagkakasundo, at habang naglalakbay ang buwan sa mahiwagang tubig ng Pisces, mararamdaman mo ang mas malakas na koneksyon sa iyong intuisyon. Ang iyong panloob na tinig ay magsisilbing gabay sa iyo ngayon, hinihimok kang yakapin ang iyong malikhaing aspeto at pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nagpapasaya at nagpapalaya sa iyong diwa. May kakaibang enerhiyang bumabalot sa iyo, isang enerhiyang naglalaman ng banayad na paghimok upang mas pakinggan mo ang iyong damdamin at pangangailangan. Sa ilalim ng enerhiyang ito, maaaring mapansin mong mas madaling magbukas ng iyong damdamin, mas sensitibo sa paligid, at mas madaling maapektuhan ng enerhiya ng iba. Ito ay hindi isang kahinaan kundi isang biyaya, isang pagkakataon upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang iyong tunay na nais sa buhay. Habang nilalakad mo ang landas ng iyong araw, maaari mong mapansin na may bahagyang pag-aalinlangan na gumugulo sa iyong isipan. Ang pakiramdam na ito ay maaaring sanhi ng kawalan ng balanse sa iyong paligid, isang bagay na napakahalaga para sa isang Libra tulad mo. Mahalaga para sa iyo ang pagkakaroon ng maayos na kapaligiran, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal at mental. Subukan mong alamin kung ano ang nagdudulot ng agam-agam sa iyong damdamin. Ito ba ay may kinalaman sa isang hindi natapos na gawain? O baka naman may isang aspeto ng iyong buhay na hindi mo nabibigyan ng sapat na atensyon? Ang unang hakbang upang maibsan ang anumang bigat na iyong nararamdaman ay ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga emosyon. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga damdaming iyon, bigyan mo ito ng puwang upang maramdaman, unawain, at tuluyang mapalaya. Minsan, ang takot at pag-aalinlangan ay nagmumula sa kawalan ng katiyakan. Bilang isang Libra, madalas mong gustong timbangin ang lahat ng bagay bago ka gumawa ng desisyon.
Hindi mo gustong sumuong sa isang bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan, kaya't may posibilidad kang manatili sa isang estado ng pag-isip ng mas matagal kaysa sa kinakailangan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na huwag matakot sa hindi pa tiyak. Sa halip na hayaan mong lamunin ka ng pag-aalinlangan, gamitin mo ito bilang isang inspirasyon upang umusad. Tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo, gaano man kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap. Ang pananampalataya sa sarili at sa proseso ng buhay ay mahalaga ngayon, at kung papayagan mong buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad, maaaring may magagandang sorpresa na dumating sa iyong landas. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang gawing mas maaliwalas at positibo ang iyong tahanan o opisina. Ang iyong pisikal na kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong kalooban, kaya't ang paglilinis at pag-aayos ng iyong espasyo ay maaaring makatulong upang maibalik ang pakiramdam ng kapanatagan at balanse. Ang pagtanggal ng kalat ay hindi lamang tumutulong sa pagkakaroon ng isang maaliwalas na tahanan, kundi ito rin ay isang simbolo ng paglilinis ng iyong isipan mula sa mga bagay na hindi mo na kailangan. Subukang magdagdag ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng mga halaman, kandila, o mga dekorasyong may malalambot na kulay na nakakapagbigay ng kapayapaan. Ang simpleng pagbubukas ng mga bintana upang hayaang makapasok ang sariwang hangin ay maaaring makapagbigay ng bagong sigla sa iyong araw. Habang lumilipas ang mga oras, mapapansin mong may dalang inspirasyon ang iyong intuisyon. Ang enerhiya ngayon ay sumusuporta sa iyong likas na pagkamalikhain. Kung ikaw ay mahilig sa sining, musika, pagsusulat, o anumang malikhaing gawain, ito ang tamang oras upang ipahayag ang iyong sarili. Ang bawat malikhaing kilos na iyong ginagawa ay hindi lamang nagdudulot ng kasiyahan, kundi nagbibigay rin ng puwang para sa emosyonal na pagpapagaling. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman sa pamamagitan ng iyong sining, ito man ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagpipinta, o simpleng pagsasaayos ng iyong espasyo upang maging mas maganda at kaaya-aya. Ang malikhaing ekspresyon ay isang anyo ng paghilom, kaya't hayaang dumaloy ang iyong emosyon sa anumang paraang pinakanatural para sa iyo. Sa aspeto ng iyong pakikipag-ugnayan sa iba, mahalagang bigyang pansin ang paraan ng iyong pakikipag-usap. Ang mga salitang bibitawan mo ngayon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa emosyon ng iba, kaya't subukan mong maging maingat at mahinahon sa iyong pagsasalita. Kung may mga isyong kailangang ayusin sa iyong mga relasyon, ito ang tamang oras upang harapin ang mga ito ng may pag-unawa at malasakit.
Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay susi upang mapanatili ang pagkakaayos at pagkakasundo sa iyong mga mahal sa buhay. Maging handa ring makinig dahil maaaring may mahahalagang mensahe ang mga tao sa paligid mo na makakatulong sa iyong sariling pag-unlad. Sa larangan ng trabaho at karera, maaari mong maramdaman ang pangangailangan na pag-isipan ang iyong mga pangmatagalang layunin. Mayroon bang mga bagay na gusto mong marating ngunit hindi mo pa sinisimulang gawin? Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang magplano at gumawa ng mga konkretong hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Ang iyong kakayahang mag-isip ng malalim at pag-aralan ang bawat sitwasyon ay isang malaking kalamangan, kaya't gamitin mo ito upang lumikha ng isang mas malinaw na landas patungo sa iyong tagumpay. Huwag matakot na mangarap ng malaki, ngunit tiyakin ding may kasamang aksyon ang bawat ideyang iyong naisip. Ang pagsisimula, gaano man kaliit, ay mas mahalaga kaysa manatiling nagdadalawang isip. Pagdating naman sa iyong kalusugan, bigyan mo ng pansin ang iyong katawan at isip. Ang stress at pag-aalala ay maaaring makaapekto sa iyong pangkalahatang kalusugan, kaya't siguraduhin mong naglalaan ka ng oras para sa pagpapahinga. Ang simpleng paghinga ng malalim, paggawa ng mga relaxation techniques, o kahit isang maikling paglalakad sa labas ay maaaring makatulong upang maibsan ang anumang tensyon na iyong nararamdaman. Bigyan mo rin ng sapat na nutrisyon ang iyong katawan, piliin ang mga pagkain na nagpapalakas sa iyo sa halip na nagpapabigat. Ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pangangalaga, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kalagayan mo. Huwag kalimutang pahalagahan ang iyong sarili sa parehong paraan na pinahahalagahan mo ang iba. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay bughaw at rosas. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan at linaw ng isipan, habang ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang pito ay sumasalamin sa espiritual na paggabay at panloob na karunungan, ang labing isa ay nagdadala ng enerhiya ng inspirasyon at intuisyon, at ang dalawamput dalawa ay isang paalala na mayroon kang kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagdadala sa iyo ng kapanatagan at kasiyahan. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang magandang aklat, pakikinig sa musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam, o simpleng paggugol ng oras kasama ang mga mahal mo sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na natutunan mo?
Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti ang iyong sarili? Ano man ang iyong nararanasan ngayon, tandaan na ang bawat araw ay isang bagong simula at isang pagkakataon upang lumago at magtagumpay. Huminga ng malalim, magpahinga, at ipagpasalamat ang lahat ng biyayang natanggap mo. Bukas, isang panibagong araw ang naghihintay sa iyo, puno ng bagong oportunidad at walang hanggang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.